Mapagpalang araw, mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter 1 verses 19 to 21. Kaya naman lalong tumibay ang aming pananampalataya sa ipinahayag ng mga propeta. Makabubuting ito'y pag-ukulan ninyo ng pansin, sapagkat ang nakakatulad nito ay isang ilaw sa karimlan na tumatanglaw sa inyo hanggang mamanaag ang araw ng Panginoon at sinag ng tala sa umagay maglagos sa inyong puso. Higit sa lahat, tandaan ninyo na walang makapagpapaliwanag ng alinmang hula sa kasulatan sa bisa ng kanyang sariling kakayanan, sapagkat hindi nagbuhat sa kalooban ng tao ang hula ng mga propeta. Ito'y galing sa Diyos at ipinahayag ng mga taong kinasiyahan ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tanong ko, may nakakita na ba sa inyo ng propeta? At sinong propeta ang nakita ninyo? Kadalasan, ang propeta ay nasa Old Testament na kung saan ito yung mga taong kinasiyahan ng Diyos upang manghula ng mangyayari sa darating at sa nakaraan. Pero ang propeta ay kinalulugdan ng Diyos at nasa kanya ang Espiritu ng Diyos. Ang isang gawi pa ng propeta, ang propeta ay nagpapahayag ng mabuting balita. Tumutuligsa din ito sa mga hindi kanais-nais na hadlang sa kaharian ng Diyos.
Kaya napakahalaga ng propeta sa ating panahon. Merong mga propeta na kinakailangan natin sa ating panahon. Ito yung mga taong tumutuligsa sa hindi kaaya-ayang nangyayari sa ating kapaligiran at sa ating na sa kalooban ng Diyos. Ito yung mga taong nagbibigay ng puna at nagbibigay ng inspirasyon para isulong ang katarungan. At isa din sa mahalagang katangian ng propeta, ito ay tumatawag ng isang ugali at galaw ng propeta noong araw. Nagiging ilaw ng pamilya, ng kasamahan at komunidad. Kaya tanong natin, kailan tayo naging ilaw at nagbibigay liwanag sa ating kapwa, lalong-lalo na sa pamilya? Ikalawa, ang propeta ay nagtuturo at nagbabahagi ng kabutihan ng Diyos. Ito ang mga tagapagsalita ng Diyos at nagbibigay ng education formation para sa mga tao para magkaroon sila ng magandang direksyon sa buhay ng paglilingkod. At huli, ikatatlo, nagsasabuhay ng buhay at karanasan ng pag-alala sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi lamang nagsasalita, hindi lamang nagtuturo, kundi nagsasabuhay ng Ebanghelyo, nagsasabuhay ng kautusan at gawin ng ating Panginoon. So, ito po muna ang aking ibabahagi at sana patuloy tayong maging propeta, hindi lamang sa labas kundi sa ating pamilya, sa ating kapaligiran, at sa ating komunidad. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana'y patuloy tayong gawing viral ang salita ng Diyos at magbigay ng ilaw sa ating kapwa. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.